Ang CPR ay Cardiopulmonary resuscitation kung saan maaari kang magligtas ng buhay sa pamamagitan ng tamang oras at tamang paraan ng paggawa nito. Kaya't pag-aaralan natin ito bilang mga simpleng tip at teknik sa pagsasagawa ng CPR. Paano natin makikilala ang isang tao na angkop para sa teknik ng CPR? Kaya't kapag nakakita ka ng pasyente na walang malay, subukan mong hanapin ang pulso. Kaya kung walang pulso and hindi tumitibok ang puso, maaari mong simulan agad ang CPR. Kailangan mong ilagay ang tao sa patag na ibabaw and simulan ang CPR sa tamang paraan. Ang tamang paraan ng CPR ay karaniwang patigasin ang iyong mga siko, ilagay ang iyong mga kamay ng ganito, isa sa ibabaw ng isa. At huwag yumuko dito sa mga siko. Naiintindihan mo ba ito? Piliin ang gitnang bahagi ng dibdib at pindutin ng 2 pulgada may ang lalim, hindi hihigit doon, 2 pulgada ang lalim sa gitnang bahagi ng dibdib. Kaya kapag ginawa mo yon, agad sa pamamagitan ng paggawa ng 120 hanggang 100 na pag-compress, 100 hanggang 120 na pag-compress kada minuto, maaari mong iligtas ang buhay ng isang tao. Sa pagitan ng 15 hanggang 20 segundo sa pagitan, maaari kang magbigay ng dalawang paghinga dahil sa pamamagitan ng pag-angat ng baba pataas. At isara ang buhok at magbigay ng daanan ng hangin, magbigay ng paghinga sa tao. Na kaya yung at ipagpatuloy ang CPR kapag bumalik na ang pulso ng tao, maaari mo nang itigil ang CPR at agad na dalhin siya sa pinakamalapit na ospital para sa karagdagang pangangalaga. Sa ganitong paraan, kahit sino ay maaaring magligtas ng buhay ng isang tao, saan man posible, basta kahit sino ay maaaring gawin ito. Subukan gawin sa tamang paraan para iligtas ang buhay ng tao.